Uh, paano mag-inflate ng uh, shark foil balloon. Tingin ko okay na, okay na yan, okay na yan. Tingin ko, okay na yan. Di ba? Okay. Okay na yan. Lumilipad na siya, oh. Okay. Yan, tatali na lang. Ganda. Guys, gumagawa kami nito ah. Pag may sarili kayong balloons, pwede nyo dalhin dito sa amin. Kami mag-inflate. Tapos mami, ah, dali mo doon sa loob. Pakita natin yung tatlo na ginawa mo. Yan. Kunin mo. Yan. <laughs> Ang ganda oh. Tatlong sharks yan guys. Opo, yan. Dito lang kami sa may uh, Quezon City. Yan. I-rotate mo nga yung isa. Tingnan natin. Oh, pare-parehas naman pala. Ang ganda. Okay. P M nyo lang ako guys pagka gusto nyo magpagawa. Nag, uh, nagsa-service po kami. Nag-inflate po kami. Thank you.